Yan mga kausityo, at tayo mag popost uli ng bagong video. Matagal tayong hindi nakapag-vlog at gawa ng medyo marami tayong ginawa. Ay mayroon tayong sinervis ang washing machine ni Kada. Narito tayo sa kanila. At LG. LG ano ito, automatic. Ang kanyang naging diferensya ay ang display ay nagbi-blink. Minsan gumana, minsan hindi. Gumagana, tapos magbi-blink. Ay ano yan, power supply trouble nitong kanyang ano, ng board. At medyo nasa 5 taon na yata ang washing machine na ito ay medyo may corrosion na yung section, power supply section. Kaya sa halip na i-troubleshoot natin, umorder tayo sa online ng replacement. Subukan natin. Kaya ano, ito naman ay kakabit na lang at wala namang ibang problema itong washing machine na ito. Kakabit lang natin. Kaya ano, dali naman ikabit, walang masyadong critical rito. Kaunti lang mga tornilyo, kaya ikakabit na natin at malalaman natin. Matetesting natin. Ano siya? Replacement siya, wala tayong makuha ang original. Kung meron man siguro, napakamahal. Ay, ito yung nasa 1,097 lang itong ating nabili sa shopping ito. Kaya, kakabit ko na, tetestingin natin. Sa ganitong mga washing machine, kailangan ninyo ring ano, i-check itong water inlet, ano ito connection. Kasi may ano siya, filter. Pagka napapansin ninyong mahina na yung daloy ng tubig sa loob, yung pag-flow ng tubig, maaaring yung kanyang filter rito ay puno na ng libag or lumot. Ngayon, dinodouble check lang natin at para wala tayong masabi natin back job. Ito yung na-repair ko na nga pala rate, gawa ng niraga yung loob. Ang wiring nito, nagkaputol-putol. Na-repair ko na ito rate. So yun, at linisin ko lang ito at kakabit na natin yung board na bago. Naikabit na natin mga kausityo yung ating replacement board at parehas na parehas yan. Yung mga tornilyuhan, wala ka nang babaguhin dyan. Plug and play yan at mapapansin ninyo yung power supply niya, transformer type na. At ang kanyang mga connector ay parehas na parehas sa original, kaya ano yan, tama nga yun, plug and play mga kausityo.
5 minutes later.
Yan, at mga kausityo, nag-power na yung ating nilagay na bagong board. May power na. Testingin na lang natin, kumukuha lang ramit para matesting natin kung gagana yung kanyang function. Yan. Testingin natin.
Yun. Oh, hindi, wala pang tubig.
Meron, meron.
Bukas na ba yan?
Oo. Hindi, ayan.
Bukas na ba yan?
Ba't manda?
Hindi, na-start ko na. Ayun, ayun, ayun.
Ayan, ayun.
Ay, gumagana na.
Oo. Automatic ba yan?
Oo, ayan na. Ayan yung 38 na sinasabi mo. Ayan na.
Ayun, hindi na ito.
Hindi na. Ito lang.
Dito na lang basta. Ayun.
Start lang. Ito, oo.
Kaya kami sabi ito, parang
Hindi na. Start lang. Nag-automatic detect, ah.
Naging pula. Ano yun? Kulay dilaw, no?
Alin?
Yung dilaw ang kulay nito.
Hindi, pula.
Eh.
Alin ba? Wala naman nababago rin. Number 8 pula. Yung 38. Yung sinasabi mo 38.
Hindi, dati dilaw, dilaw lahat yan.
Ayan, dilaw yan ang kulay. Ayan na. Dilaw yan na.
Ay, ito, ba't isip dilaw?
Pula number.
Oo.
Pula number.
Ano mas na tubig, ano?
Lumakas ang tubig pa. Tinan, nalinis natin. Nag-automatic detect pala. Ayan, ganyan. Yan, mga OSITIO, nag-tutubig na. Malakas na pati yung tubig at wala nang bara.
Ay, lumakas na.
Aray ko. Yan, okay na. Yan, mga OSITIO, at diretso. Umaga na ang motor, ikot na. Okay, tagumpay. Tagumpay ang China products.